Magandang araw sa inyo mga kapuslit. Ngayon ay kakain ulit tayo. Ito, mais, nilagang patatas, uh, itlog, at pipino. May ampalaya rin tayo dito.
Sibuyas.
Mm, sibuyas, kamatis. Ayan. O, ready na tayo mga kapuslit. Ang makukuha natin dito ay ito, mga mais na to. Para din ito sa mga sa katawan natin. Para isiksik na ng mabuti yung mga muscle natin dito. Ito rin, katulad nito. Ayan. Ito, magpapatigas ng mga muscle natin. At ito naman, makukuha natin dito, protein. At may dalawa kaming basong gatas dito. Ang makukuha naman dito ay calcium para sa mga buto natin. Ayan, oh. Tigdalawa kami ng baso ng anak ko. Tag-isa pala pala. Pala ng kuwan. Ayun.
Sige.
Uh, sige. O, tirahin na namin to ha. At saka i-try na rin nyo sa inyong bahay. At saka maganda ito sa katawan mga kapuslit. Magandang maganda ito sa katawan. Pang-alternate natin sa kanin. O, marami tayong makukuha ang benepisyo rito at maganda sa kalusugan. Okay mga kapuslit. O, sige. Banat na kami ha.
Banat na.
Ayan o. Kung meron kayong pan sa inyo, gayahin nyo kami. Magkain kayo ng mga ganito para maganda yung tubo ng katawan at saka malayo sa sakit. Okay. Mm. Unang subo, patatas. Mm.
Okay, sige.
Mm. May kamatis tayo ha. Mm. Mm. Ampalaya. Gamot sa diabetes to. Ampalaya ka, ampalaya mga kapuslit. Wala palang pait. Paghilaw. Mm. Titirahin ko nito kasi mataas ang aking kwam ng sugar. Mm. Kamatis. Mm, sarap. Napakasarap mga kapuslit. Mm. Ito, protein. Itlog. Mm. Yes. Sarap.
Mm. Mais. Ito yung Philippine corn. Mm. Pipino. Mm. Sarap. Sarap ng kapatid. Lutong. Mm. Okra. Mm. Napakaganda nito sa mga may diabetes, okra. Kaya po yung mga anak natin, dapat natin turuan na kumain ng gulay. Habang bata pa. Tulong anak ko, kumakain ng gulay. Para pagtanda niya, hindi siya masyadong sakitin. Pampalit natin sa corn, sa kanin. Sa mga carbohydrates. Mais. Mm. Ito patatas. Tayong gatas. Para sa buto natin. Mm.
Mm. Tug. Mm. Mm. Up. Mm. Pipino. Hindi ko na tinanggalan ng balat. May vitamins din ang balat nito. Mm. Up. Ito, panlinis ng bituka. Mm. Sibuyas. Mm. Sarap. Napakasarap mga kapuslit. Mm. Ampalaya. Ampalaya pala, pag kam, hindi masyado mapait. Pag hilaw. Mm. Ayan mga kapuslit. Matut- may natutunan naman kayo sa aming mukbang. Kung ano yung nakukuha ang benefits dito sa mga kinakain namin. Gayahin nyo to para maging malusog kayo. Sa mag, magmukhang bata. Kasi nakakabata itong mga gulay. Mm. Kaya kung ibig nyong tikman, tikman nyo para malasahan nyo kung anong maganda rito o nakukuha ang benepisyo rito. Ayan. Thank you mga kapuslit. Dumigay na ako. Thank, thank you mga kapuslit ha. At sa sama, nagpapasalamat ako sa mga Mga nas- nakasubscribe sa YouTube channel ni Katogs Vlog at saka sa Facebook na nakapalo sa akin na three thousand three hundred K. Ah, maraming maraming salamat doon mga, mga followers ko sa Facebook. At puntahan na rin ninyo yung Katogs Vlog ng page ni Katogs Vlog. Ayun, oh, maraming maraming salamat sa inyo. At uh, magandang araw sa inyo at God bless you sa ating lahat mga kapuslit. Sana lagi kayong sumuporta sa amin ng aking anak at saka sa YouTube channel ko mga kapuslit. Ayun, oh, thank you ha. God bless you sa inyong lahat. Maraming maraming salamat.